Imbes na gumanda, nasira pa ang look ng isang twenty-nine anyos na babae sa Negros Oriental matapos magpa-microblading ng kanyang kilay. Ang promo kasing pakilay, abay hindi na nga po pantay, natuklap at namaga pa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Usong-uso na naman ang pagpapaganda, pero hinay lang sa mga gusto nyong ipaayos sa inyong itsura para hindi mauwi sa disgrasya. Siya si Richelle, twenty-nine anyos mula Amlan, Negros Oriental. Si Richelle, aminadong walang kilay. Kaya nagdesisyon na magpa-microblading. Ito yung nauusong semi-permanent makeup para magkaroon ng shape yung kilay. Dahil kilay is life, kinagat ni Richelle ang dalawang libong pisong promo ng isang salon sa kanilang lugar. Kaya lang ang nangyari, kilay gone wrong.
Eh, panay reklamo ako, ma'am, bakit ganito, ganyan? Te, sabi niya, ano ka ba, bakit parang tanga ka, gaganon mo, talagang sasadyain mo, gaganon kilay mo. Sabi ko, ma'am, nagkamali po kayo, hindi po to tama. Kasi mababa yung kabila, tas dito nag-ano sa kilay. Tapos sabi niya, ay opo ma'am, sorry, nagkamali po ako. Sabi niya, hindi naman yung madala ng sorry kasi mukha ko to.
Bukod sa hindi pantay ang pagkakagawa, natuklap pa at namaga ang kilay ni Richelle. Paliwanag ng dermatologist,
Maaari pong uh, may allergy po siya sa isang component or isang chemical na nailapat po dun sa balat. So kapag nagkaroon po ng allergic contact dermatitis, which is probably what happened to uh, the patient or to the client, magkakaroon po ng reaction ng balat, mga, mangangapal, mamumula, mangangate, at parang magkakaroon po ng sugat.
payo ni Doc, kumonsulta na agad sa dermatologist. Sinubukan namang magreklamo ni Richelle. Pero imbis na i-refund ang kanyang pera, paninira pa ang inabot niya mula sa salon.
Sabi niya, ano, ipatawag mo na lang ako doon sa barangay, ma'am, kasi hindi talaga ako mag-refund sa'yo. Tapos sabi niya, baka nakarma ka na. Sinabihan pa akong ganun. Dami niyang sinasabi, sobrang sakit eh. Mabaho daw yung mabaho daw yung bunganga ko, tapos ano, N P A daw ako.
Dahil dyan, planong tuluyang kasuhan ni Richelle ang salon. Ngayon, thankful naman si Richelle dahil marami nag-aalok na ayusin ang kanyang kilay. Pero paalala pa rin sa iba na ugaliin munang mag-background check bago ipagalaw ang muka. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.